Yung ano doon, yung pinagbukawan nila.
Wag, wag ka mag-alala, pag uwi mo, gagawan ka namin ng pugad dito. Walang istorbo.
Robin Padilla saka si ano sa Mista.
Pugad. Pugad.
Nasa, nasa loob talaga kayo ng drum.
Eh,
Kukunin ko muna yung dalawang bata, ha?
gawa ka namin ng pugad.
Baka daw mag-lock.
Ah, bahala na yun.
Ang, ang isipin mo, ang is, oy, ang
Mag-lock man, mag-asawa naman kayo.
Asawa naman kayo eh.
isipin mo, kung anong isipin ng kapatid mo kapag nagiba yung pinto.
Yun lang.
Hindi yung lock, ha? Yung pinto kapag nagbukas, bakit ganun? Sarado na nagbukas pa, hating gabi na.
Kaya, kaya nga may, kaya nga sa bahay ko may pugad, sabi ng Tarden. Gagawa ka namin ng pugad, di gawa. Kaya niya, di ba may pugad? Ano, hindi ko naman talaga gusto yun eh. Siya talaga, siya talaga may gusto nun.
Oh. Pugad.
Oh, yun, ay, ay, pero sa gitna ng ano, gagawa kami. Ano pa yun, yung pandemic pa yun.
Oh.
Bawal pumasok, ah, basta pasok doon.
May pugad.
May pugad kami.
Masok kayo sa pugad.
Hindi nga yung ginawa ng kwarto nga. Ayun, na, si, si Otto lang din may gawa noon. Siya talaga may suggest, ay, basta pag uwi na ni Ate Divina,
Ito, pugad na pugad na to eh.
mm, may pugad.
gagawa kita ng pugad. O,
Tigas na tigas ang pugad niya. Oh.
Punta kami doon sa Santa Maria, mamili kami ng gamit. Kanya, ay, ay, siya gumawa noon, no.
Oh.
Kahit hilong-hilong ano niya, kasi may, ano yan, may vertigo, basta gawa siya.
Vertigo.
Di pagkatapos na, eh bawal naman, ano, inabot kami ng alas dos. Tol, uwi na ako, ganyan, tol, ganyan. Eh, hinarasa doon sa gate. Pandemic eh. Tol, I love you. Ma'am sila, may nag, ano, may, may namanikan.
Mm. Oh. Subukan niyo ipakita sa akin yung boyfriend niya na alanganin.
Alanganin.
May namanikan.
Ano yung alanganin?
Siyempre, dahil akong lalaki na dito,
Alanganin ng buhay.
Pero joke yun.
ako maharap.
Pero joke yun, joke.
Ako maharap noon,
Joke
Hindi, pero joke yun.
siyempre.
Wala akong maga...
time.
Ako pampinsan lang ako eh. Wala naman akong magagawa yan.
Wala kang karapatan.
Eh, tatay. Sheesh.
Gusto ko yun eh.
Oh, ayun.
Tanggapin ko lang yan.
Ito yung kagabi ma?
Oh, di ba? Mas maano.
Pero wag lang.
Yung,
Wag kang mananakit kay minahal ko ng gusto yan. Pinsan ko yan, baka masisira buhay mo.
Salamat.
<laughs> Hoy, minahal ko yung
Sarap yan.
Ikaw hindi kumakain ng kanin?
pinsan ko, babae yan. Pag narinig ko na sinaktan mo yan, magsumbong sa magulang niya.
Doy! Kain kanin?
Ako mismo yan.
Hahantingin kita.
Ay!
Hmm. Kagina makakain tapos hindi ka na?
Huwag mong saktan yan kasi maraming nagmamahal dyan.
Mahal, tanging ikaw.
Baka nagsumbong sa amin yan, sa pamilya yan.
Laban ito!
Di, kaya nga, magsumbong sa amin yan. Pag sinaktan mo yan, mayayari ka.
Huwag kayong ganyan, hoy!
Pero, kung sa oras naman siguro, mamanikan din naman yan.
Prinsesa kaya namin yan dito sa Batya.
Mamukhang prinsipe.
Di, sa oras naman siguro. Di, di, sa oras naman siguro mag...
Prinsesa! Kapag ka ikaw mag sa prinsipe ka na rin.
Di, di, sa oras naman siguro mamanikan yan, sabihin, pag namanikan man talaga, sabihin ko talaga.
Oh, siyempre.
Huwag kayong ganyan dyan, ah.
Sabihin ko talaga yan. Aatin ako eh, sabihin ko talaga. Wag, wag na wag mong sasaktan yan.
Hoy, huwag kayong ganyan.
Mahalin mo ng totoo. Kasi, hindi na ko yan.
Huwag kayong ganyan.
Sarap niyan.
Hindi naman pinag... Eh, sarili niya yan eh.
Huwag kayong ganyan.
Basta, huwag mong saktan kasi hindi nga, hindi nga sinaktan ng magulang yan eh.
Eh, may nagpaparamdam na ba, ma'am?
Inday!
Meron, marami.
Wala pa din?
Wait, kumain ka
Sa kurit!
Ay, oo.
na.
Number one yan.
Katungtong na siya sa, ano, sa...
Dahon saging.
Hindi!
Mahirap kalimutan.
Saan?
Sa tungod, ano, tungod, bilaho!
Talaga, kasi nasa sayo.
Depende, depende kung saan sa sa anong lugar, o anong lugar.
Kaya tungod sa bilaho! Tungtong sa bilaho!
Mahirap yung kalimutan yung salita ni Arnold na
Tirando.
Nanamnam ng itlog ni mo.
Hindi, gano'n ko sa, akala ko nahulog ko sa, eh.
kaibigan ka, pero kapag ka nakausap mo,
Pero, eh, wala kaya!
Marte.
malalaman kung sino pamilya.
Akala ko tinamaan! Eh, dahil pala ganun ganito lang pala kalaki.
Yun ang Panginoon.
Tapos parehas ang tuloy nun, ang, ang bilis, tapos gano'n, bumulos nun.
Nakibot lang pala.
Sabi ko, hayop ka! Ang ginawa, di, pumatong ko yun sa, sa may nyog.
Tapos anong sabi niya sa akin?
Sa ano, sang bulak.
Uminom ka na ba? Sa'yo na to.
Ako na, uminom na ako eh.
Akin na.
Yung sa ano, sang nyog ba, yung, yung ginasagutan, yung,
Ano ng ulam.
Pasok.
hindi yung karga sa, yung mabunga na.
Yung binibili niya.
Ah, yung ano, yung
Mabunga na, ang tawag na.
Tama. Wala naman.
Basta mo na sa, yung gabos na sa, oh, suwak.
suwa, yung suwa.
Ara na sa, ara na sa katongtong, oh.
Ginagawa mo dyan?
Sa Bombay ba tawag doon?
Kumuha ka doon ng baso,
Ano ba
Oh, basta,
hindi kukuha ka ng
tawag doon?
ara na sa katongtong. Porting, porting huni-huni niya, eh, gamay-gamay.
Baka tamsi yun.
Hindi!
Ako pa
Kulit talaga.
Kurit isa, sa may tuwa kampo eh, sa tuwa kampo.
utusan mo? Ako pa.
Kay nanay, iba rin naman.
Tuwa kampo ka rin.
Kanina ka pa nangungulit ha.
Ang tuwa kampo kay may nyog.
Para matahimik.
Huwag kuritin yung kurit-kurit ka.
Nanay, iba rin. Hay, buhay.
Hindi ba siya naigo? Hindi siya naigo.
Wala naman sinasabi.
Gintirador, gintirador ko sa hindi siya naigo. Naigo sa sang suwak.
Basta nanahimik na kayo, Inday. Nagkita na kayong dalawa.
Napitik sa suwak, hulog siya. Sus, gamay gamay sa
Anay, an, nanay lang ang
Balano ko na ano na, bala
Bak, babagsak.
ako lang.
ko na na ano siya.
Bababa ka, may pilay si Papa mo.
Ginbit-bit-bit ko siya, sige gamay gamay man, naging butang ko to sa may bato.
Kaya tanggapin mo.
Naglupad man.
Ako may kasalanan din ako sa kanya.
Hindi yun.
No?
Nalipong lang sa.
Hindi. Alam mo, sa talang buhay ko, isang beses lang ako
Hindi ko nakakabalik sa araw-araw kami nandun.
Kaya nga.
nakatira doon ng ano, ng,
Ang hirap tamaan nun.
Oo, napa...
ng tam, tamsi pa sa German ko, sa German ko.
Lokohin ka nun. Lokohin ka lang nun, hayop ko, kurit ng ano na
Hindi ko siya na araw-araw.
Tuwang-tuwa ako ah.
yun.
Ay, nasa alam niya yun.
Gago yun, napakaloko-loko nun.
Kaya,
Ay mo, abi mo na hulog sa ing. Tapos diretso may babas, wala ya.
ano, gigisa ko sa itlog.
Loko-loko.
Hoy, bumili ka ng tubig!
Pero tamsi, lagi ako nakapatay yan, lagi ako nakakahuli ng tamsi.
Ayan o, wala dyan dito. Oh.
Balisasaw, yung Maria Capra.
Ah, may kapra, hirap yan.
Hindi mo talaga makakalimutan
Balisasaw tawag doon eh.
Hindi yan, hindi yan baling sa sayaw.
yun kasi nasa sayo yun.
Ang tawag doon?
Baling sa sayaw, hindi baling sa sayaw.
Ah, Balisasayaw. Oo, Balisasayaw.
Ayun na.
Ang baling sa sayaw kasi, yung mahal ang laway doon, yun ang baling sa sayaw.
Kumain ka na. Halika na.
Ayun nga yun, Maria Capra.
Hindi, hindi yun. Iba yun.
Ay, iba ba yan? O di, sige.
Iba yun. Iba yung maya kapra.
Ay, iba ba yan?
Alam mo yung ano yung isip ko?
Iba yan. Ang kauri lang sa ng balin sa sayaw.
Ako kakain ako, hindi ko alam kung si nanay gutom.
Yung ang balin sa sayaw kasi dito sa atin tawag sa...
So, ibig sabihin, wala doon sa atin Balisasayaw?
Huwag mo na kami kasi Inday.
Ang balin sa sayaw sa atin, ang tawag doon sa atin ng balin sa sayaw, ah...
Oo, doon na tayo, Inday. Hindi mo maisip na gano'n.
Maria Capra nga.
hindi, hindi yan maya kapra.
Inumin niyo na si Tiri.
Walang Balisasayaw doon sa atin.
Paano yun?
Mayroon.
Wala.
Sa mga higad suba.
Kausapin niyo si Ay doon.
Balin sa sayaw ang tawag dyan. Ah,
Eh, di Maria Capra?
Naiintindihan niya na yun ang problema mo sa buhay mo.
ang mayakap ang ginahimo ko sa mayakap nga pugad.
Alam niya na yun.
Buhangin din. Tapos may balahibo ng hayop.
Inday, alam niya na yun. Huwag ka nang kumuwan pa.
May lawa din, mga ano, ano din.
Ang balay sa sayaw, iba. Laway niya mismo.
Alam na yun ni Iyay kung ano
Eh, alam mo naman kung anong kasalanan ko sa
May, lo, may lupa din siya, pero may laway siya.
Oo.
Pero, konti doon, wala talaga halos.
kanya, eh. Hindi ko siya nailabas, hindi ko siya
Wala doon.
Ang ta- ano ba tawag sa atin yan?
napapasyal.
Balay sa sayaw,
Nakukuha niya na yun kahit busy ka
Tapos naman ako.
ah... di ba lu- lu- lumilipad dito sa daanan?
nga, kaya hindi mo siya naikuwan na gano'n, mamasyal o ganito, alam niya na yun.
Yan ang balay sa sayaw. Yung dumadaan dito, yung, di ba naglalakad siya sa kalsada, may lumilipad na ibon?
Alam niya na nagkukuwan ka rin, naghahanap buhay ka rin para din sa kanya o sa pamilya mo,
Yan ang balay sa sayaw.
Pero, yung sa mga kalsada natin, mga
gano'n yun.
Eh, alam ko naman yun.
ano doon, yung, yung
Hmm, balay sa sayaw yan.
Noon pa man yun sa akin talaga.
ano, yung sabi na nasa kandila, pag inano mo.
Hmm, yan ang balay sa sayaw.
Kain man ako wala, eh, talagang sa'kin kakapit na.
Ano doon?
Yan ang balay sa sayaw.
Yung ano, yung,
Sabi ko nga sa kanya, eh.
Yung makikita mo sa mga posting na mga dapo.
oo, ano nga yun, hindi, yung tawag, tawag doon sa atin, yung ano, yung,
Mga kapatid ko may mga trabaho, pwede ka dun.
Ay, wala kang magagawa.
Yung gahulog sa posting kong hapon na.
Eh, bakit sa akin ka sumasama, hindi ka makakain ng
hindi nga, ga, walang ginawa, lupad-lupad na sa, talaga pala siya yung ano,
Hindi sa kurita. Oh, yan. Yan ang balay sa sayaw.
Wala akong
Hindi yan
yung,
maibigay na
mayakap ra.
ano ba yun? Tawag doon.
Yun yung lipad lang ng lipad.
Oo.
Oo, yung tawag doon.
Yung nang pag inuyog inuyog mo nga yung diyan mango sa to, to, sa may kals- tabad kalsada.
Balin sa sayaw.
Talibabatang?
Yan, yan ang talim babatang. Yan ang balin sa sayaw.
Ano ba yun?
Yan ang balin sa sayaw.
Oo.
Sa mga ilalim ng poste, mga kung ano
Kahit lang yung makatulog kasi hindi naman ako
Mm.
natutulog na doon.
Kaya nga.
nakakatulong sa pagka
Oo.
Di ba nakita mo mayroong isang bahay na sa Facebook na binahayan ng balin sa sayaw na nagkaroon sila ng bahay doon sa pader?
gumastos man ako ng isang bote araw-araw.
Paano yung balisayaw? Di ba sumasayaw? Lipad lang naman lipad yun.
Yan ang tawag nila balin sa sayaw. Yan ang...
Balin sa sayaw tawag dito.
Mm.
Talibabatang?
Talim babatang sa atin. Yun ang balin sa sayaw.
Ano yan?
Yung mahal ang soup niyan, yung laway niyan, ayun yung pinakamahal sa ibang bansa.
Ah, wala.
Yung laway niyan.
Mas mahal ang laway ko.
Yan.
Sabi ko 'pag namatay ako, hindi naman pwedeng si ninang maunang mamatay para
Pa!
Ba't kama- kamatayan na?
para
Kawawa naman sa'yo, Inday.
Patayan na nangyayari dyan ah.
Kamatayan na.
Di siyempre, kanta ng hindi kita malilimutan.
Siyempre. Kasi wala naman tatanggap sa anak mo Bakit?
Hindi
Walang tatanggap.
Hindi kita
Bakit? Kanino ba yan?
Babayan.
Kanino ba yan anak mo?
pababayaan.
Pero hindi ko naman sinasabing mauna na siya bago ako.
Hmm? Huwag ka nga ganyan, Inday. Huwag kang ganyan.
Patay agad, iinom pa nga.
Makumain ka na, oh. Huwag ganyan, Day.
Inom pa nga eh.
Huwag mo isipin yung ganun. Yung anak mo, papa mo yun.
Mauna pa nga yung kapitbahay ko eh. Ako tanggap ko na nga eh. Ganito, manginginom ako, ko tanggap ko na.
Wala na, wala na tayong oras
Ano ba yan? Hayaan mo na kasi.
Wala na ito gawin natin. Ang sabi ko nung araw,
Kumain ka na kasi.
May sakit man ako, okay lang.
sabi ko nung araw, abo, abutin ako ng 50 eh.
Ano ba yan?
O may isang taon pa ako. O, wala tayo, wala tayo magagawa natin.
Pero ako, sinabi ko talaga, pinapangako yun.
Sa miso, walang ginawa na. Ay, ano yan.
Ako pinapangako, sabi ko, paabutin mo ko ng 101 okay na ako eh.
Pero ibig sabihin, kung Kung option lang din naman na lalagpas pa tayo doon, eh, eh, thank you, ganun lang yan eh.
Hayaan mo na Inday, 'pag araw mo na, araw mo na talaga. 'Pag hindi mo pa araw, talaga haba pang buhay mo.
Huwag na ganito bisyo natin.
60, 70, eh, mayroon na tayong sistema eh.
Ganyan naman pala, ganyan naman 'pag ako mamatay bahala kayo sa buhay niyo, bakit?
Ako nga, isip ko, baka 50 lang, mayroon na akong sistema eh.
Ang tawag ganito eh,
Hayaan mo na.
Si Sheila, si Jeremy, alam na nila yung
walang, walang nakaano sa buhay natin. Hindi tayo mag,
Oo, alam nila yan, may mga
Kahit sabihin natin,
walang
isip na
hindi.
makahulog sa buhay natin, kundi
yun.
Kahit sabihin mo pangalagaan mo
nasa taas.
Hayaan mo na.
sarili mo, kapag kinuha ka, kinuha ka.
Pag kinuha ka,
Mayaman nga eh.
Kawawa.
sabi nga nito, sabi nga nito,
Milyon ang ginastos, patay.
'Pag wal mawawala ka yan, nagkukuwan din yan sila sa sarili nila, 'day.
wala namang bisyo, ba't namatay? Ay pagka tayo namatay, eh natural lang, mamatay naman talaga, wala namang ginawa, eh.
Eh,
Uminom dito, uminom
Nag-iisip din sila sa
uminom-inom.
doon. Oh.
sarili nila kung paano ang
O, di parehas lang.
At least in-enjoy mo yung
bubuhayin yung buhay
Oo.
sarili mo.
nila.
Oh, ganun lang.
Gano'n.
Mapakinabangan mo lang din pa mga pinaghirapan mong naipon ng sa is mo sa ano, ganun.
Sa tagal din ng panahon naman. Oh.
Kunin mo na yun, ang kunin mo ngayon yung sarili mo, tingnan mo.
1986, anong taon na ako ngayon? 2005 na. O di haba na ng karir ko. Haba na ng karera ko.
Wala naman tayong magagawa kung halimbawa man kung ganyan ang kuwan mo diyan.
2025 na.
O, diba? Haba na ng karera.
Ayos na 'to.
Pero hindi muna ngayon.
Ano?
Yes, tayo.
Nabuhay pa ako. Dalawang beses na ako namatay eh. Nabuhay pa ako eh.
La!
Ganun lang.
Ako na kung ano nila
Ito, sa kapit-kapit, nahulog simula sa taas yan. Simula taas hanggang baba yan.
Mm.
Oh, buhay.
Tanggapin mo ngayon kung paano ang buhay
Oh, ibig sabihin may pa ako.
Eh kung malaking tao ka, patay ka nun.
mo.
Ganito yung bato niyan. Bato to, ba- bato to, bato dito, bato dito.
Oo, hindi naman natin makukuha na hindi natin pwedeng mabalewala yung gano'n.
Kung dito ko tumama. O di, swerte pa din. Oh. Nung COVID, nagpa-second dose ako. Sarili ko, nakikita ko, nangingitim na nga ako.
Oh, yung bata makulit, ikaw ah, kumain na hindi?
Oh. Buhay pa rin ako. Oh, di, sabi ko, salamat.
Ano kakainin mo?
Trangkaso yun, walang lasa, walang panlasa eh.
Hindi.
Loko ka.
Nung COVID,
Hindi. Ano talaga, sinabayan talaga ng dosage ng dosage ng gamot, sinabayan ng hika.
Kunin mo na yung sarili mo, yung buhay mo, ang kuwan mo.
nagka-COVID ka.
Hindi ako nagka-COVID.
Pwede na yung buhay mo
Ah, sumakto lang.
Dahil sa tama ng dosage, sumakto din.
kung paano para mga anak mo.
Hmm.
Itim yan ah.
Alam mo maganda ang pan
Ako,
Yung bayaw ko, kaya
ng mga anak mo.
kaya
lintik, hindi, lintik ang tampo ko dyan.
Oo, totoo hindi naman pwede na pabayaan nila yung
trangkaso talaga, trangkaso. Ang COVID, sa totoo lang ang COVID, hindi sakit, trangkaso lang.
Lintik ang tampo ko dyan. Lintik ang tampo ko dyan.
Kalokohan yung COVID, COVID yan.
Lintik, lintik ang tampo, lintik ang tampo ko dyan. Lasing, hindi talaga, hindi sa buong ako, nanghingi na ako ng tulong, hindi talaga bumabangon. Sabi ko, tawagin na, sigrat. Sigrat parang ayaw din talaga. Lagnat na ano, sobra na.
Kay tita yan ah.
Para, hindi, hindi ko na ako makagalaw, ganun na. Pero may, ang, dala, ang gamot ko, dalawa. Dalawang gamot ko, tinake ko yung isa.
May nakaredy, may nakaredy ka.
O, di tinake ko yung isa para pampakalma.
Kay tita.
Hmm.
Bahala ka.
Eh, sabi ko, okay na. Kaya nung kumalma ako, lumipat ako sa upuan doon ng plastic, lumipat ako.
Pero ibig sabihin, may lagnat, may trangkaso ka.
Oo kasi, oo kasi kargado ako ng Si Kandos eh.
COVID, COVID yun. Oh, COVID yun.
Di, lumipat ako.
Kasi nadaan ako dito, wala.
Sabi ko dito ako.
Ay, ibig sabihin, nung nagkasakit ka,
May turok, bagong turok ako ng second dose.
hmm, ay, wala na yun, kaya mo na yun. Ang naka, ano sa'yo, ko, ko, asthma na lang, oh.
Asma. COVID. Oh.
Hindi na COVID yun.
Trangkaso talaga.
Mm.
Sabi ko, patay ako nito. Ayaw talaga nila, ayaw talaga nila ako. Ayaw. Kakaturok ko nga nung tanghali eh.
Basta makaon, kaya bayaan mo lang.
Kasama ko yata yun si, si Butoy.
Second dose.
Si Butoy yata kasama ko yun.
Second dose. Second dose.
Kailan ba itong sitaw? Ate Jo?
Kandos.
Kanina lang man yan inadobo ni Kuyang Bagyo.
Maghapon, okay. Nung ano, nilalagnat-lagnat na ako. Nung madaling araw,